Okay, good morning mga kabarbers. Pasintabi po sa mga kumakain dyan. Medyo masilan yung video natin ngayon. Share ko nga lang pala ito para sa mga baguhan nating barbero. Baka makaranas kayo ng ganitong client. Sana pag makatagpo tayo ng ganitong mga client, eh huwag natin ipamukha sa kanila na nandidiri tayo. Kasi trabaho na nating mga barbero yan eh. Hindi talaga maiiwasan na makakatagpo tayo ng mga ganitong client. Kumbaga kasama na sa trabaho natin yan mga kabarbers. At saka share ko na rin pala pag uh, nagsishave tayo ng uh, ganitong uh, klase ng uh, client. Pag uh, ganito kasi yung mga medyo maraming balakubak, uh, medyo mabilis itong uh, ano eh, mabilis sa uh, masugat. Pinakamagandang gawin dito is uh, hilahin talaga yung balat para medyo matigas. Tsaka huwag natin masyadong idiin sa anit para makaiwas tayo sa pagkasugat eh. Kasi mabilis lang itong masugat eh pag ganito. So ang ginagawa ko dito is uh, hinila, hinihila ko yung uh, balat talaga para matigas yung uh, balat at dumulas lang yung uh, blade natin eh. So yun lang mga kabarbers, uh, maraming salamat sa panonood. Ingat po.